Ito naman, silip na silip eh.
Silip ka, boy, oh.
Akala mo, hindi kita nakikita ah.
Ayan, oh. Silip na silip, oh. Nasa loob, oh. Ayan. Tatawa sila, boy.
Ay, gawa ka.
Ay!
<laughs> Ay, napakaangas.
Ay! Kumakaway. Eh, kasi nakikita din niya tayo.
Wow. Oo.
<laughs> Silipin mo, boy. Silipin mo, boy. Silipin mo. <laughs> Ayan, bibigay ng sticker. Ay, abot-abot lang. Ayan sila, oh. Naghahati ng sticker. Oh. <laughs> Ating kapatid. Ating kapatid, ah.
Ano ano eh, girlfriend ko.
Nang? Bakit? Meron ka nun?
Mga sampu sila. Alam mo kung anong sasakyan yung mga dala-dala nila.
Apakatindi mo naman, boy.
Ay, hindi po ako yun, sir.
Sir, hindi po yun.
Ano, red pa ito eh.
Boy, apakaangas mo, Gar.
Gar. Ano ba, Gar?
Gar, ang lupit mo, Gar. O, tara, uwi na tayo. Saan mo gusto kumain? Sagot ko.
Gar, gusto kong kumain. Doon sa kainan na tahimik, nakapag-relax ka.
Ha? Tahimik? O, tara, dadaling kita. Sagot ko, libre ko.
Alam ko kung saan yan.
Saan?
Sa Poy Pares.
Saan? Boy, pag nag one million ako, pupuntahan mo ako, ah.
Oo naman, siyempre. Ikaw pa ba eh.
Pagka hindi mo ako pinuntahan, ha?
Pupunta kita bukas.
Sabi ko sa'yo.
Pag nag one million ka.
Ha?
Pag nag one million ka na.
Eh, isang libo na lang kulang.
Eh, kaya nga ang gawa ng paraan yan.
O, tara. Tara na. Bakit di nyo alam? Ito rin naman dinaanan natin, boy.
Ay, <laughs> ah, bakit ka nadadala, boy?
Boy, dalang-dala na kasi ako, boy, eh.
Uy, uy.
Alam mo, boy? Alam mo, boy?
<coughs> Boy, tinan mo, boy.
Boy, kung may isusurprise ako, anong gusto mo? Kasi di ba magwa one million na. Ako na lang magsusurprise, boy.
Ah.
Kasi nasurprise na kita ng ilang beses sa Boracay.
Hindi. Basta, pupunta ako. Pag nag one million ka.
Basta kahit wala kang ano, wala kang pasalubong, wala kang kahit ano.
Kunyari, next, oh, next week, nag one million ka.
Ha? Ah.
O di, next week ako pupunta.
Diba? O sige. Sige, sige, go. Ayan, Gar. Hindi niya alam. Hindi niya, hindi niya alam. Andiyan na si Idol Moto. Nasa lubong niya sa kanya. Kaya tingnan natin, tingnan natin. Welcome back, boy! <laughs> Boy, ano sabi mo? Hanap ka ng hanap ng van namin?
Eh, hanap ako ng hanap kasi mainit eh. Si Boss Baby kasi ang naiinitan eh.
Tanga, wala kaming van. Sabi ko, ito yung van, oh. Oh, si Idol Moto yung van. Sabi ko, sakay ka sa amin. Eh, di ba sabi mo magagrab ka pa uwi? Ayan, oh, may sundo ka na.
Oo, magagrab. Ay, napakaangas, Gar!
Eh!
Sobrang angas!
Eh! B, ganyan na yung kulay ng van ngayon. Sabi ko, van na puti hanapin niya. Eh, ayan, itim pala yung van.
Bata, naiinitan.
Ito na yung, ito na yung bagong getaway car.
Oh, yan na yung bagong getaway car mo. Eh!
Ah!
Eh!
Ah!
Ang saya-saya mo sa Boracay. Nakikita ko yung
B,
Ay!
mga picture.
B, B, ang dami talagang video, B.
Ako kasama yan eh.
Ayan yung mga yan, B, oh. Alam mo ba, ang tawag sa kanila, tatlong bibe yung kasama niya lagi.
Tatlong bibe.
Mm-mm.
Oh, tatlong bibi.
Yun yung mga ano niya, mga bodyguard niya, tapos pati yung mga, ay, naku, B, napakadaming ilalabas sa video, B.
Alam mo ba, lahat na nagpa-picture sa akin sa Boracay, hinahanap ka.
Oh. Ay, nahanap ako.
Oo, nahanap.
Ay, shout out po sa
Bakit daw wala ka?
Hinahanap kayo ni Toyo.
mga nasa Boracay.
Toyo.
Bakit daw wala kayong kasama, kasamang may Toyo?
Oo.
Eh, kasi hindi mo kami in-invite.
Ay, the last time I saw you,
La!
Alam mo, Uminglish, uminglish.
Oo, oh, oh, you have events.
Uminglish, uminglish. Gusto niya talaga na wag kaming kasama.
Para maka...
Kasi, oo.
B, ang daming, alam mo maputi ka na?
Oo.
Uy, mas maraming puti dun.
hindi ako to, hindi ako, hindi ako,
Nakascore ka ba? Dapat nakascore ka, nakascore ka.
Tumantos.
Ah, tumantos!
Tumantos!
Tumantos ka!
Hmm, may mga...
Tumantos ka na naman!
Hmm, tumantos na naman.
Tumantos na naman!
Mat B, buti na lang talaga mabait mo kaibigan.
Hindi, B. Kaya hindi kami sinama para hindi masyado marami yung bantay niya.
Talaga na lang. Oo, ako lang eh, nakatakas sa akin.
Oo. Buti kahit pa paano eh. Ay, tignan mo, ang saya niya, oh.
Nakatakas?
Eh!
Eh!